Ano nangyari sa inyo?
Oo.
Uy, shh, ano nangyari sa inyo?
Joy, this is angry.
I'm angry.
Tapos ikaw.
Si Joy.
Ay, ganyan kayo sa ano? Sa
Hindi.
Halloween?
Halloween?
Ayoko!
Surprise lang namin si Papa.
Shh. Uy, tanggalin nyo na. Ay, naku, tanggalin nyo yung damit mo de bago ka maggilamos.
Hindi, may
Hello guys, magandang araw. Kaya lang walang araw ngayon kasi may bagyo. Ayan, magluluto tayo ng sari-saring gulay kasi nandito sila yung mga apo natin. Dahil paborito nila itong hipon. Prito lang natin sandali para mas malasa pati yung mga gulay natin. Maya-maya, pagkaprito natin yan, iahon natin para hindi madurog. Tapos, lagyan natin ng, ay gisahin natin ng konting sibuyas, kamatis at saka bawang para mas malasa. Dahil gusto nila yung mga ganyan na pagluto ng ating gulay. Ayan, prito-prito natin sandali. Tapos ahonin, saka na lang natin ilagay sa ibabaw ng gulay pag malapit ng maluto para mas malasa at saka hindi siya durog na durog. Ayan, inaahon na natin para gisahin na natin yung ating mga ibang ingredients para mas masarap, mas malasa, magugustuhan nila. Ayan, bawang muna, tapos kamatis, sibuyas, ayan, tapos lagay na natin yung mga gulay. Isabay-sabay na natin yan guys. Mahuli lang yung okra at saka ampalaya para hindi masyadong magkakalasa yung kunting sabaw niya ng mapait dahil yung mga bata hindi sila mahilig sa ampalaya. Kaya lang kumakain din sila kahit dalawa, tatlo, ganyan. Dapat sanayin natin sila na kumain para malusog pa rin sila kagaya ni Wowa. Ayan, nilalagyan ko ng kunting bagoong soy sauce kasi Ilocana tayo, kaya ayan, mahilig tayo dyan. Tapos ito lang, pampasarap.
Knorr cubes. Isang piraso lang. Ito ay pananghalian natin. Mamaya magluluto rin tayo ng panghapunan. Ito ay isang putahe lang para sa pananghalian. Tipid ba? Ayan. Nilalagay ko na yung ampalaya at saka okra. Kasabay na rin yung siling green. Tapos saka natin ipaibabaw yung hipon para presentable kumbaga. Ayan na siya guys. Nilalagay ko na. Pagkatapos mga ilang minuto lang, patayin na natin kasi luto naman na yung hipon. Ipaibabaw lang natin talaga para dahil naprito na natin, nagkalasa na rin yung mga gulay natin kanina sa pinagprituhan natin. Ayan, luto na guys. Malapit na, ayan na, pwede na tayong kumain. Ready to serve na ang ating sari-saring gulay na may hipon. Kain na tayo guys. Sari-saring gulay na may hipon. Iba naman without karne kasi ito naman ang paborito ng ating mga apo, hipon. Ayan, solved na solved na naman sila ngayon pananghalian. Ayan, kain na tayo. Ito na yung gulay kanina na niluto natin. Tapos mag-ulam tayo ng isang hipon. May kasama pang tuyo. Ayan. Hey, say hello.
Hello.
Hello. Hi.
Hi.
Hi. Say hi. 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 What is the sound of dog?
Oh, ow, ow.
What is the sound of cat?
Meow.
What is the sound of goat? What is the sound of tiger? Very good. Daddy?
Daddy.
Goy.
I love you.
Daddy.
Mommy?
Mommy.
I. I. I.
Daddy.
Teacher.
Teacher. What you
Wow, very good. Bye-bye ka muna. Bye-bye.
Bye-bye. Say bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Say bye-bye.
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 Kamay mo, kamay. Bye-bye.
Bye-bye.
Bigita sa video.
Happy birthday.
<laughs> George, dito lang oh, ganyan-ganyan lang tayo. Ayan, may kunting salad. Naka-ready na yan si Akiko kakain kasi nagutom na yan kasi parang di kita nakitang nag-lunch sa cake. Ah? Hindi na. Hindi. Ayun, ito ang favorite ni Wowa, mga gulay-gulay. Tapos mayroon din siyang salad. Ayan. Nandito na kami sa lamesa kasi mga gutom na. Dito na kami sa lamesa, nag-aantay. Wala pang ulam. Nabibitin talaga kami. Ayan.
Oh, George. Sige, sige.
Pero okay lang, kaya pa naman. Kaya pa.
Yeah.
Wow! Ayan ang ulam namin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow! Wow! Favorite talaga yan ni George yung chicken. Ayan. Dali na ate, pasok na kasi kakain na tayo.
Pasok.
Oy, andito na kami lahat. Ikaw na lang wala. Sige na, sit ka na. Oh, sit, sit, sit na ate. Sit na. Ayan. Maaga kaming kakain kasi umuulan.
Matutulog kami.
At saka maaga kaming matulog.
Matutulog na kami. Pagkatapos.
Kiko, narinig mo.
Oh.
Maaga
Wala daw magsi-cellphone ngayon kasi ano, mga puyaters. At saka masarap matulog ngayon.
Ba't yan?
Ate, kain na, inaantok kasi ano, maaga yan nagising, alas 5 pa, kaya ano, inaantok. Paano?
Si ate.
Hindi, nag-play-play yan sila ni ano, ning Pia. Kaya, ha?
Ganyan yung plato ni Wowo.
Nagkwentuhan kayo, di ba? O, ayan, no? Oh. Kain na tayo, kain, kain.
Kaya lang, walang
Dali. Tatawagin ko si Pia.
Ngayon lang kami nabuo na kakain.
Dalian mo.
Maaga pa kasi. Tapos umuulan pa. Masarap kumain talaga. Ayan si Ali Akiko. Pahingin ketchup mo, Akiko. Kulang ito eh. Ay, hindi. Ito na lang pala. Masarap.
Maano yan?
Ayan.
Hindi naman mo siya.
Hindi yan maanghang, di ba?
Girls versus boys yun eh. Pinaka